nanggaling ko na yung ulmahan sa culvert number 18 guys nanggaling ko na yung ulmahan sa number 18 na culvert guys ito pa tatanggal guys 'to oh. kunin itong ulmahan guys oh magaan lang siya guys Ayan na siya guys, oh. Number 18 na uh, emburnal Colbert Tamborong. Ito guys, oh. Meron pang isa guys, oh. Tatanggalin ko pa siya guys. Tanggalin ko pa itong isa guys, oh. yung hulmahan guys dito pa sa loob yung laman guys at tanggalin ko pa siya guys thank you for watching mga say sir thank you salamat for tanya ko please follow like and share mayroon okay, okay. kami ano guys oh, siminto na image in jail, guys Display namin guys, yung mayroong bibili sana. Mayroong bibili para mayroong kaming pangkapital. Thank you for watching. Salamat. May God bless us all. Bye.